Hapon ng Agosto 6, may ulat ang Taoyuan City Fire Department sa high voltage cable, may nakasabit na lalaki. Pagdating ng pulis at bombero, kumpirmadong patay na ang lalaki, ang bangkay ay nasa parang 20 palapag. Dahil matinding panganib sa itaas at papadilim ng paligid, naantala ang rescue hanggang umaga ng ika-7, alas 6 ng umaga, lima rescuers mula sa bombero, umakyat sa power tower, tagumpay na naibaba ang bangkay. May taong nakasabit sa high voltage cable, nang makita ng sibilyan, agad tumawag ng pulis.
May dalang binoculars, tumingin sa tor ng kuryente, nang i-zoom, tao pala. Anong oras ito? Mga lampas alas 3 noong ika-6, sa Gishan Police Station, fire truck ang unang dumating, dito madalas may walang tao, walang tao.
May natanggap na ulat ang Gishan Police noong ika-6, sa likod ng Longshu Industrial Area, may taong nakasabit. Nang dumating ang pulis, kinumpirma, lalaki sa kable, matagal nang patay, agad tinawagan ang fire rescue, tauhan ng Taipower. Dumating din para tumulong, papadilim na ang langit, nakita ng lahat na ang tor ay halos 20 palapag, sakit sa ulo.
Patayin muna kuryente, tama? Mga 5 oras 30 minuto dito, pupunta kami dito para asikasuhin.
Operasyon ng pagsagip na antala hanggang umaga, rescue team may dalang kagamitang pantulong, sinuri ng Taipower, matapos putulin, saka umakyat 5 miyembro, tor 60 metro taas.
Dahil 60 metro mula lupa, paglabas, nakabitin sa ere, una, panganib sa taas, pangalawa, takot ng mga miyembro, bukod pa rito, hindi matatag ang pagkakabitin ng biktima, sobrang hindi matatag, pagkatapos, nang lumapit ako, bawat galaw, kapag mali ang galaw, baka mahulog siya ng direkta.
Naigpawan ng rescue team, ligtas na ibinaba sa lupa, kinumpirma ng pulis, pagkakakilanlan ng patay, lumabas katapusan Hulyo, bagong Thai worker sa Taiwan, umaga ika-4, siya at pamilya sa Thailand ay nagkaroon ng huling pag-uusap. Sa tulong ng ahente, nagulat pamilya, natuklasang patay na, tungkol sa sanhi, bakit nakabitin sa mataas na tore, susunod ng pulis, iimbestiga at lilinawin.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.